Yay, ang bango. Ang bango-bango. Bilog-bilog. Lalaki nga yan.
Malaki din sa'yo.
Congratulations.
Lalaki pa eh.
Get just 1 minute of anything you wanna do in the film.
Nung Sabado pa to. Sabado.
Ayan yan sa kanya. Bilog, bilog, pabilog, pabilog, bilog, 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 bilog. Halika na.
Mga haggard na pirsuta na kami, guys.
Nakakabilog, bilog.
Bakit saan sila?
Pupunta daw sila City Mall.
Ah.
You can go walking.
Baka doon sila maglalakad.
Diyan yung
Last na call it.
Wait lang.
Wait, ante.
0303.
0303.
5878.
5878. Tapos na?
Eh.
Give call, ante.
Ganda. Ganda ng kulay. Yummy! Hindi, ginataan. Ginataan, ginataan.
Pipiliin mo yung ano.
Ang gaganda pa ng kulay. Oh, wow.
Ano pang ibang panghalo dito natin?
Pwedeng saging, Kamote.
Kamote. Kung may ano, gabi, mas masarap. Mas ang gaway? Ano ba yun? Gaway, gabi?
Malapot-lapot.
Eh, yung malapot, diba?
Malapot.
Yung ngayon, meron tayo, ano meron?
Ano lang ito, tsaka yung malagkit lang pinahalo, hinalo.
Sa kagata ko. Yes. It's okay. Thank you. Talagang wala yan puting-puti dyan.
Yan?
Oo.
Ah, talaga mag-ano siya.
Talagang malinaw na malinaw yan siya. Wala yan sila na mga puto. Lagay mo na. Kasi hindi mo na maluluto yung ano na yan. Dapat nung pinapakulo mo yan, talagang malinaw na malinaw yan siya.
Pwede na yan.
Pwede na yan. Magluluto na rin yan siguro. Ewan ko.
صغير الزلمة بتصور بين شركة بتصور.
Yummy.
Ihalo na lang natin siya dyan.
Ang yummy, yummy, yum, yum.
Yummy, yummy ko.
<laughs> Dumidikit na nga yung iba, oh. Nag-dry na siya.
Yummy, yummy, bilog, bilog. Ay, asan na gata mo pala?
Mamaya pa yung gata.
Ah, wala pa, hindi pa nilagay.
Dapat, oo.
O, pag naluto na yan, para maglinamnam, maglasa talaga yung gata.
Yun na nga eh. Tapos palamigin natin ng ano, konti.
Kulang pa ng sabaw yan. Madadry pa yan.
What is that?
Ilagay mo na dito yung iba. Asan na ba? Mayroon pa doon isa.
Meron pa.
Ilagay mo na sa kabila yung iba, hatiin mo na.
One of the guys really beat you. It's 1823.
Kasi di ba yung gata, lalagyan ko ng tubig, di ba?
Eh.
Ayun ang ano niya.
30 minutes? I have to stay here 30 minutes.
Nilagyan mo na ba ng asukal yan?
Hindi pa. Kasi una yung ano, yung gata.
Ah. Ah, doon mo sa ano, ano may mix?
Hindi, una yung gata tapos asukal.
Eh? Di ba nalusaw na dapat yung asukal?
What time you gonna go home?
Hindi oh.
Finish it and you got to finish it. 7.
O di ba ang ganda? Kaya sarap na sarap ito pag may langka talaga.
Adi parang ano siya, lugaw na may bilog-bilog na may kamote.
They go home, put one out.
Ilagay mo na dito iba kasi isang ano na lang yun na andun para marami din dito.
Hindi, idadagdagan ko siya dito tapos pangdagdag na lang yan.
Ah.
Okay lang.
Ate, asa na. Buksan mo yung isa. Baka makalimutan niya.
Meron pa dyan?
Mayroon pa.
Akin na.
Nasa saniye. Yung may takip, yung tinakpan mo. May makalimutan pa yan.
We're not gonna put on the other one.
Yummy.
Got the colors.
<laughs> Colorful.
There is some food called ube.
<laughs>
Ano ba sa ube? It's called purple yam. That's what it is.
Jam.
I never tried that and I never will try that.
Purple, purple.
Kalderong bilo-bilo. O, ito wala pang kulay. Ito makulay.
Kulay ang buhay nito.
Ito. <laughs>
<laughs> Ito mas makulay ang buhay.
Makulay, makulay, makulay.
Ayan. Tapos, asa na yung gat?
Ayan, with gata na. Yummy, yummy.
Dagdagan pa natin kung
With gata na. Yummy, yummy, yummy.
نطلع طلع لك المصاري.
magsasalamin mo talaga.
أو تنزل تاخذ مصاري جيب لي المرسيدس.
Halo, halo, halo.
شادي أنا بلتقي فيك بالاشرفيه على المرسيدس
Ina, ako'y walang tiwala sa'yo, wala tayong kakainin.
بيحكوا مع شركة 100% برمجة ظبطها.
Pumasok ka talaga dyan.
Yes. Ay, tingnan mo makulay.
وقال لي هذا قال اللي اشتريت منه أنا نيسان
Ate, tingnan mo.
Ang binibidyoan ko yung paa mo.
Tagal kasi.
Kasi orange yung ano.
GTR اللي بعده. وولد بريح يلا إذا مشي معك ال deal وظبطت perfect، ما مشي الحال ما ظبطت قال لي بركي بجرب لك إياهم.
Ay, makulay na makulay. Naganda. Isali mo na sa mini ate. Ay, ang init. Wala ko nang pahinaan kasi parang ang ano na dumidikit na sa ilalim.
Nasa bundok kami, mami.
Mami! Nasaan na asukal?
Yan na, nalalagay ko na.
Init?
Pwede rin yung condense ilagay.
Pwede naman ilagay yung condensa.
Pwede.
Pwede rin lagyan din ng ube yung ano,
Pwede rin. Pero magkukulay open na sila lahat.
yung sabaw.
You close Yusuf or live?
Kaya dapat ano lang. Asukal ba yan?
Oo. Kami asin.
Mamaya asin. <laughs>
Tikman mo bago.
Wala, sugar.
Sa kulay pa lang niya.
Wala.
You're gonna die with this.
Sugar.
Sa dessert, I told you.
Matabang pa yun.
Oo, ihalo mo muna siya.
Lagay mo na lang yung iba, magdadry na yung gata, sayang. Mawawalan yung...
Kasi pagdagdag na lang natin ito.
Yan, yan. Ganito nga.
It's already full.
No, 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 no. Huwag mong halo dito.
Bakit?
Huwag mo ihalo kasi mag, ano yung ano niya, magkukulang yung...
Ah, magkukulang yun.
Oo.
Hindi nga, mix na muna natin, tapos ilipat dito.
Hindi na, yan na yung mix na yan. Kasi lahat ng bilo-bilo nandyan, yan, no problem yan. Pwede nating dalhin yan hati-hati. Ang tabang pa yan.
Matabang pa yan.
Ano,
Di ba pwede rin ito gawin ng condense?
Yan na, ubos na.
ihahalo mo ay, inubos.
Ay, bakit mo naman matabis na yun?
Hindi na yan, okay na yan.
Ihahalo mo ba lahat?
Hindi, pang ano na lang mamaya. Pwede natin idadag.
Mamaya, pag matamis, pwede mo na lang idagdag.
Pangdagdag.
Patayin mo na kasi maano na yung sabaw niya eh.
No, no, no. Ang gata niya puting-puti pa.
Ah.
Hindi pa siya luto. Tikman natin ang ano niya kung matamis.
ولو يا وشوف شو هالحكي انت بتموت. إيه بطلع لك إياها شركة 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 بتنبسط فيها قد الدنيا انت والشركة.
Aesthetic cooking. Sa aesthetic garden.
بطلع لك إياها شركة لون شرموطه شرموطه.
Ilang minuto pa.
ان شاء الله الازاز ان شاء الله يزبط.
Ay, mainit.
Ba't kasi nandiyan ka sa...
Kasi mahuhulog yan dito.
Eh, oh, hindi, hindi yan mahulog.
Tamis na?
Okay na.
Tama na?
Tama na yung tamis niya.
Hindi ba yun mahulog? Tingnan mo dito.
Tapos wala na tayong kainin. <laughs> Iinin na lang siya. Hindi pa siya ano.
Kasi yung asukal di lusaw. Una yung asukal, tapos yung gata hindi.
Mom, can I sit here?
Hindi, ganyan si mama magluto.
Ay, ganito lang talaga.
Gata, asukal, oo.
All right, come, come hug daddy. Where's my hug?
Can I sit here?
Mama, your recipe. <laughs>
And what? I wanted
Mama na yun, Mama Magallanes.
Mama Magallanes.
<laughs> Mama Magallanes, your recipe.
Delia Magallanes! Your recipe! Wala lang kung langka, madla.
Nasa Lebanon.
Ginataan.
Hindi parang yung lugaw na may ano siya.
Lugaw lang parang yun lang.
Oo, di ba? Ang sarap. Parang pwede to yung mais na bubok.
Pwede na. Eh.
Yung ginadgad na mais. Ayun ang mas masarap dito. Pero yung bibilin mo na yung dilata ilagay dito.
Masakit na yung likod ko.
Ay,
<laughs>
no.
انتوا بس يقطع هيرجعوا على جميع الأحوال.
Saka pipigil dito sa kaserola na huwag tumambling. <laughs>
Dahil sa ano mo, sa position mo dyan.
Ang hirap pag-extending dito sa kaserola.
Tapos, hati-hatiin natin ng ano, idagdag nyo lang.
Yun na nga, sabi ko sa'yo para lahat na yun na.
Kayo na lang magdagdag ng ano sa bahay niyo. Diba? Di ba nyo?
Oo, pero dapat i-mix mo rin konti. Kasi harap, sayang naman maraming gata pa rin.
Hindi yan harawag. Kasi lalam, hindi.
Lagyan mo ulit, tapos kuha ka ulit papunta doon.
Pag lumamig yan, ano, bababa yung sabaw niya.
I'm gonna keep my phone here.
Kaya ganyan-ganyan lang siya. Ito okay na to, lugaw lang.
Pwede ko na rin ako na maglagay ng gata doon. May konti naman ako doon yata. Yung nakakan lang, pwede naman doon.
Oh, kaya nga, oh, hati-hatiin natin yung dami. Kaya, nagdala kayong Tupperware nyo.
Eh.
Ah, si Claire meron. Yung nilagyan ko ng kanin.
No?
Hi.
Ako pwede na sa kaldero.
Yes, it's ready.
Yes, you want this?
Hi.
Okay, yala later.
Yala. Tama na. Kasi natatakot ako dito sa ano mo, galaw ng galaw.
Di pa mo. Ayan mo na. Hawak ko naman eh.
Kuha ka nga sandok ka nga nito, tapos punta mo doon. Tapos magsandok ka papunta dito isang.
No! Tama na yan.
Kasi ang dami mong gata na nailagay dito.
Di dadagdagan na nga lang sa ano eh. Ayan oh. Yung kanin lang. Ayoko na.
O, tama na.
Tama. Dagdagan nyo na lang ng condensed.
I want pizza.
May condensed na.
Kaya kumuha ka dito, isa, eh, ano mo doon, para kahit papano, maano, okay.
Tama na to. Maigi ah.
Okay, we have a few things for you.
Yummy, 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 bilog, bilog.
Flash grenade, smoke grenade, burp bullet,
Bilog, bilog! Alisin mo na, mainit! Mainit. Patayin na?
Matikwang.
Oh, wag na!
Ah, ayan na guys.
Ah! Init.
The Bilo-Bilo Chef.
Wow!
Bilo-Bilo Chef.
Ganda. Orange, purple, and white. Maluluto na rin yung ano, maluluto ng yung